Idol mga kaiblad. Ayan. Ito po siya. Ito, okay, Alright guys. Ayan. Ayan. Si Busjiki. JK. Ito naman si Busjiki guys. Ayan si Busjiki. Ayan si So mamaya, usap na lang tayo dun sa tao. Ito si Boss Jiki. Ngayon, mag interview lang ako sa'yo kung hindi lang. Bago ka maging niwaga, ano ka dati? Ako dati, sa waiter. Waiter ka saan? Uh, sa Makati. Sa Makati, Makati Guadalupe. Ano pong restaurant? For uh, me, uh, restaurant. Cuar. Uh, ah, Resto Cuar. Ah, so anong ginagawa mo doon? Waiter-waiter? Hindi <laughs> okay. Okay. Tapos, paano mo na-establish yung ano? Okay. Parikot, iskanteng-tersti, ang pinag-produce kaya Ay, nga ba mo yan, Mai? Hindi ko sabihin. Sa mga sister may mga mula etc. Ah, okay. 2016 2016. Ang maganda pasok tayo sa loob. Kasi, maingay dito. Okay. Dito tayo. E Tertay na mga customer dali napakanipit dito.